Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu o animnapu't lima pataas at tumatanggap ng S S S o G S I S pensyon, pakinggan niyo po ako ng mabuti dahil ito ay tungkol sa inyong buhay-buhay na kita buwan-buwan. Alam niyo ba na kahit regular kayong nakakatanggap ng pensyon ngayon, may mga kondisyon na pwedeng magsuspinde o maging dahilan para mapuputol ang inyong benepisyo? Hindi ito biro, mga kapwa ko seniors. May mga kababayan natin na bigla na lang nakaramdam na hindi dumating ang kanilang pensyon sa bangko, tapos pag-check nila, suspended na pala. Nakakalungkot isipin na matapos nating magbayad ng contributions ng maraming taon, maaari pa rin tayong mawalan ng pensyon dahil lang sa simpleng pagkakamali o hindi pagsunod sa mga kondisyon na itinakda ng gobyerno. Ang mas nakakatakot pa dito, may mga seniors na hindi alam na kailangan pa nilang gumawa ng mga hakbang upang mapanatili ang kanilang benepisyo. Kaya ngayong araw na ito, tutulungan ko kayong maintindihan kung ano-ano ba talaga ang mga kondisyon na ito, paano natin maiiwasan ang suspension, at ano ang dapat gawin kung sakaling nasuspend na ang inyong pensyon. Hindi ko kayo pababayaan dito, kaya makinig tayo ng mabuti at mag-usap tayo ng harap-harapan tungkol sa mga bagay na ito na madalas ay hindi binabanggit ng malinaw sa atin. Una sa lahat, mayroon tayong tinatawag na A C O P o Annual Confirmation of Pensioners Program. Ito ang pinakamahalagang programa na dapat ninyong malaman dahil ito ang pangunahing dahilan kung bakit maraming seniors ang nakakaranas ng suspensyon ng kanilang pensyon. Ang A C O P ay isang taunang pag-verify na ginagawa ng S S S upang kumpirmahin na buhay pa at qualified pa rin kayong tumanggap ng pensyon. Isipin nyo na lang na parang attendance sheet ito ng gobyerno para sa mga pensioners. Ang dating sistema kasi noon ay nagkakaroon ng mga kaso ng fraud kung saan may mga taong patuloy na kumukuha ng pensyon ng mga namatay na pensioners. Kaya nilagyan ng security measure ang sistema. Ngayon, pag hindi kayo sumunod sa A C O P schedule na itinakda para sa inyo, automatiko na itong magiging dahilan ng suspension ng inyong monthly pension. At huwag kayong magkakamali, walang abiso-abiso na lang yan. Biglaan lang na hindi na kayo makakatanggap ng pera sa inyong account. Ang A C O P compliance ay karaniwang kailangan bawat taon sa buwan ng inyong kapanganakan at may iba't ibang paraan para mag-comply depending kung nasa Pilipinas kayo o nasa abroad. Ang mga pensioners na walumpung taong gulang at higit pa at nakatira dito sa Pilipinas ay required na mag-comply starting noong Marso dalawang libo dalawampu't Pero maging ang mga mas bata pa ay maaaring ma-require din anumang oras depende sa policy ng S S S. Hindi ito biro dahil kapag nag-suspend ang inyong pensyon, kailangan ninyong maghintay ng ilang linggo o buwan bago ito ma-reactivate at lahat ng delayed payments ay mawawala sa inyo habang suspended kayo. Alam ko na marami sa inyo ay nagtataka kung paano ba talaga mag-comply sa A C O P na ito. Mabuting balita, hindi na kailangan lumabas ng bahay ang karamihan. Pwede nang mag-comply through email, video conference, o kahit through mail. Ang kailangan ninyong gawin ay magpasa ng A C O P form na may kasamang valid I D, proof of address, at minsan ay required din ang medical certificate o affidavit of continuing pensionership. Ang mga nasa abroad naman ay may ibang requirements pa, kaya mas mahigpit ang proseso para sa kanila. Pero tandaan natin ito, mga kapwa ko seniors, ang deadline para sa A C O P ay very strict. Kapag lumampas kayo ng isang buwan mula sa buwan ng inyong kapanganakan, automatikong masususpinde ang inyong pensyon. At pag nagdalawang taon kayong hindi nag-comply, pwede na kayong ma-automatically cancel na ng pensyon. Oo, tama ang inyong narinig. Permanent na cancellation yan kapag dalawang taon. Kaya napaka-importante na huwag nating hayaang dumating sa ganyang punto. Ang solusyon, iset nyo ng reminder sa inyong calendar o sa inyong mga anak at apo para ilang buwan bago ang inyong birthday, mag-prepare na kayo ng inyong A C O P requirements. Magtanong kayo sa nearest S S S branch o tumawag sa S S S hotline kung ano ang specific requirements para sa inyong case dahil may pagkakaiba-iba yan depende sa edad at kung nasaan kayo nakatira. Bukod sa A C O P, may isa pang malaking dahilan kung bakit pwedeng masuspend o makancel ang inyong pensyon at ito ay kapag nalaman ng S S S na may fraud o kaya naman ay may overpayment. Ang fraud ay nangyayari kapag may sinungaling na impormasyon na ibinigay noong nag-apply kayo o habang tumatanggap ng pensyon. Halimbawa, kung sinabi ninyong single kayo pero may asawa pala kayo na dapat din mag-apply as dependent. O kung nagtrabaho pa kayo pero hindi kayo nag-report na employed kayo ulit. Alam ninyo ba na kapag bumalik kayo sa employment bago kayo maging animnapu't limang taong gulang, kailangan ninyong isuspend temporarily ang inyong retirement pension?
Maraming seniors ang hindi alam ito. Pag nahuli kayo na tumatanggap pa rin ng pension habang employed, pwedeng maging dahilan ito para sa suspension at pwede pa kayong singilin ng S S S ng lahat ng overpayment na natanggap ninyo. Imagine na lang na ang accumulated pension nyo ng ilang taon ay kailangang ibalik. Nakakadurog talaga ng dibdib yan. Kaya ang payo ko, maging transparent tayo lagi sa S S S. Kapag may pagbabago sa ating buhay tulad ng pagbalik sa trabaho, pagiging kasal, o kahit anong material change sa status, sabihan agad ang S S S. Better to be safe than sorry, as the saying goes. Mayroon ding kondisyon na hindi masyado pinag-uusapan, pero napakahalaga, at ito ay yung tungkol sa mga dependents. Kung kayo ay survivor pensioner, ibig sabihin ay tumatanggap kayo ng pensyon dahil sa namatay na asawa, may mga specific conditions din yan. Ang mga dependent children ay tumatanggap lang ng pensyon hanggang dalawampu't isang taong gulang lang o hanggang sa matapos ang college kung scholar sila. Pero kapag nag-asawa na ang dependent child o kaya naman ay nagkatrabaho na, automatikong tumigil ang kanilang share sa pensyon. Ang problema, maraming families ang hindi nagre-report nito sa S S S, kaya patuloy pa rin silang nakakatanggap. Pag nahuli ng S S S ang ganitong sitwasyon, hindi lang ang child ang mawawala ng benefit, pati ang buong family ay pwedeng ma-investigate at masuspend temporarily ang lahat ng benefits. Kaya tandaan natin, kapag may nagbago sa status ng inyong dependents, i-report agad sa S S S. May mga forms para dyan na pwedeng isubmit online o sa branch mismo. Ang isa pang bagay na dapat nating pag-usapan ay ang tungkol sa mga pensioners na nasa abroad. Kung kayo ay nag-migrate o permanent na nakatira sa ibang bansa, may iba't ibang rules ang G S I S at S S S para sa inyo. Ang S S S ay nag-require ng mas mahabang documentation para sa abroad pensioners at ang A C O P compliance ay mas mahigpit. Kailangan ninyong magpasa ng proof of residency from your host country, valid passport, at minsan ay kailangan pa ng authenticated documents from Philippine Embassy. Ang mga pensioners sa U S, Canada, Middle East at Europe ay may specific procedures na dapat sundin. Kapag nakalimutan ninyong mag-comply on time, mas mahirap ang reinstatement process dahil kailangan pang mag-coordinate with embassies at consulates.
Kaya sa mga nasa abroad, mas maaga kayong dapat mag-prepare ng requirements ninyo, kahit tatlong buwan bago ang inyong birth month para hindi kayo mahuli. Pag-usapan din natin ang tungkol sa payout schedules at kung paano maiiwasan ang missed payments. Ang S S S ay nag-release ng pension every first week ng buwan. Pero depende yan sa inyong last digit ng S S S number kung aling specific day kayo makakakuha. Ang mga nasa bangko ay direct deposit, kaya automatic ang pasok ng pera. Pero sa mga nasa cash pick-up locations tulad ng M L Lhuillier, Palawan Pawn Shop o S M Payment Centers, kailangan ninyong personal na pumunta para kunin ang pera ninyo within the release month. Kapag hindi ninyo kinuha yan, mawawala na yan at hindi na pwedeng i-claim retroactively. Kaya very important na alam ninyo kung kailan ang exact release date para sa inyo every month. Isa pang tip, kung kayo ay may health issues o hindi na makagalaw ng maayos, pwede ninyong i-authorize ang isang representative na kumuha ng pension ninyo sa pamamagitan ng Special Power of Attorney. Pero dapat registered yan sa S S S at may supporting documents. Huwag kayong basta-basta magpapahawak ng pensyon sa kahit sino lang dahil pwede kang ma-involve sa fraud cases. Ang tax implications naman ay simple lang sa Pilipinas para sa retirement pension. Good news dahil ang S S S at G S I S pensions ay exempt from income tax. Kaya yung buong amount na nakukuha ninyo ay sa inyo na talaga. Walang kaltas na tax. Pero kung kayo ay may ibang source of income tulad ng rental properties, investments, o part-time work, yun ay taxable pa rin. Ang pension exemption ay limited lang sa retirement benefits mismo. Kaya importante na separate ninyo ang inyong pension income sa ibang income sources pag nag-file kayo ng tax returns kung applicable. Maraming seniors ang nalilito dito at nag-aakalang dahil may pension sila ay hindi na sila kailangang mag-file ng tax. Pero mali yan kapag may iba pang income sources. Sa mga magvi-visit sa S S S o G S I S offices, may mga tips ako para sa inyo para mas smooth ang experience. Unang-una, pumunta kayo ng maaga, mga alas siyete treinta ng umaga kung pwede, bago pa mag-open ng alas otso ng umaga para mauna kayo sa pila. Magdala ng lahat ng original documents at photocopies para hindi na kayo babalik pa. Magdala rin ng ballpen, folder at plastic envelope para sa inyong documents. Magtanong sa guard or sa information desk kung ano ang exact requirements para sa inyong transaction bago kayo pumila para hindi ninyo sayangin ang oras kung may kulang pala kayong requirements.
Kung senior citizen na kayo, may priority lane para sa inyo. Huwag mahiyang sabihin na senior kayo para ma-accommodate agad. At very important, mag-bring ng extra patience dahil maraming tao lagi sa S S S at G S I S offices, lalo na tuwing Lunes at first week ng buwan. Kung kaya naman ng katawan ninyo, mas better ang midweek visits para less crowded. Pag-usapan naman natin ang mga strategies para ma-maximize ang inyong retirement income. Kung ikaw ay qualified both for S S S at G S I S dahil nag-work ka sa government at private sector, pwede kang tumanggap ng both pensions. Kailangan lang na i-separate ang inyong contributions sa dalawang agencies na yan. Ang computation ay based sa total contributions mo sa bawat agency. Bukod dyan, huwag kalimutan ang thirteenth month pension na ibinibigay every May ng S S S at G S I S. Ito ay equivalent to one month of your regular pension, kaya malaking tulong talaga yan. Planning your expenses around this thirteenth month ay smart move. Pwede itong itabi for emergency funds o para sa mga major expenses na planado nyo. Ang isa pang benefit na madalas na nakakalimutan ay ang death benefit. Kapag may dependents kayo, siguruhing registered sila sa S S S o G S I S para automatic nilang makukuha ang lump sum death benefit plus monthly survivor pension kapag may nangyari sa inyo. Ang survivor pension ay isandaang porsyento ng inyong pension kung ang surviving spouse ay anim na pung taong gulang at pataas, o kaya naman limampung porsyento kung below anim na pung taong gulang pero with dependent children. May mga special programs din ang S S S na dapat ninyong malaman. Halimbawa, ang Pension Loan Program ay available para sa pensioners na nagko-contribute ng at least tatlumpu't anim na buwan. Pwede kayong mag-loan based sa inyong monthly pension at ang payment ay automatic deduction from your pension for dalawampu't apat na buwan. Ito ay helpful para sa emergency expenses o major purchases. Ang interest rate ay mas mababa compared to commercial loans. Pero tandaan, kung may existing loan kayo, bababa ang monthly pension ninyo temporarily habang binabayaran ang loan. Kaya mag-plan carefully kung kailan ninyo gagamitin ang benefit na ito. Huwag kayong mag-loan kung hindi talaga kailangan dahil kawawa naman kayo sa monthly income na bababa. Para sa mga may health issues, may provisions din ang S S S at G S I S for early retirement or disability pension.
Kung medically certified kayo na permanently disabled at hindi na makapagtrabaho, kahit hindi pa kayo animnapung taong gulang, pwede na kayong mag-apply ng disability pension. Ang requirements ay medical certificates from S S S accredited doctors at supporting documents from your healthcare providers. Ang computation ng disability pension ay iba compared sa regular retirement pension. Pero ito ay lifetime benefit as long as certified ka as permanently disabled. Kaya kung may health conditions kayo na umabot sa level na hindi na kayo makakagawa ng gainful employment, i-explore ninyo ang option na ito. Maraming seniors ang hindi nakakaalam ng benefit na ito kaya hindi nila naa-avail. Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, may upcoming changes din sa pension benefits. According to S S S announcements, there will be a historic pension reform program starting September two thousand twenty-five na may three-year pension increase na makikinabang ang lahat ng uri ng pensioners. Ibig sabihin, tataas ang inyong monthly pension gradually in the coming years. Pero para ma-enjoy ninyo ito, dapat compliant kayo sa lahat ng requirements, lalo na sa A C O P. Walang silbi ang increase kung suspended ang inyong account dahil hindi kayo nag-comply sa requirements. Ang pinaka-importanteng mensahe ko para sa inyo, mga kababayan kong seniors, ay maging proactive tayo sa pag-manage ng ating pensyon. Huwag tayong maghintay na may problema na bago tayo kumilos. I-check regularly ang inyong pension status through My S S S online account o sa G S I S website. Mag-set ng reminders para sa important deadlines tulad ng A C O P. Magtanong agad sa S S S o G S I S kung may hindi kayong maintindihan. Mas better na magtanong at malaman ang tama kaysa mag-assume at magkamali. Remember na ang pensyon na ito ay fruits ng inyong decades ng pagtatrabaho at pagsasakripisyo. Karapatan nating protektahan ito at siguraduhing patuloy nating matatanggap hanggang sa ating pagtanda. Huwag tayong matakot o mahiya na magtanong sa mga S S S o G S I S personnel. Trabaho nila na tulungan tayo. At higit sa lahat, turuan din natin ang ating mga anak at apo tungkol sa mga prosesong ito para kahit tayo ay tumanda na o hindi na makalakad, may tutulong sa atin na mag-comply sa requirements. Ang collaboration between generations ay napakahalaga dito. Kaya mga kapwa ko seniors, tandaan natin ang lahat ng mga kondisyon na napag-usapan natin ngayong araw na ito.
I-save ninyo ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan na seniors din, at sama-sama tayong magprotekta ng ating pinaghirapan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at nawa ay makatulong ang information na ito para sa mas secured at peaceful na retirement life nating lahat. God bless us all.